Solusyon nga ba sa overheat ang pagtanggal ng thermostat? Hello mga paps, <laughs> I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question ano, at ang ginawa daw ng kanyang mechanic eh tinanggal yung kanyang thermostat para hindi mag-overheat. Yun nga, ang question niya is solution nga ba talaga yung pagtatanggal ng thermostat kung nag-o-overheat ang sasakyan? Well, depende yan ano. Kung ang cause ng overheat ay yung thermostat, okay? Kumbaga, yung thermostat is pwedeng hindi na nag-o-open o pwedeng hindi na siya nagpo-fully open at walang pyesa dun sa time na ginagawa yung sasakyan mo, well, it's a good option na tanggalin yung thermostat. Pero, okay, kung available naman yung pyesa, meron namang capable ka namang bumili, you should replace the thermostat kung yun talaga yung may problema. Ay, may mga way naman to test yung thermostat kung talagang nagloloko. Isa dyan is pwede mong ilagay yan sa kumukulong tubig. Pag hindi nag-e-expand, hindi nag-o-open yung thermostat mo, well, maybe may problema nga yung thermostat mo. So, kailangan mong palitan. O pwede mong painitan yung iyong thermostat at kung hindi talaga nag-o-open, eh may problema nga yan. Pero, yun nga, hindi solusyon, okay? Hindi solusyon ang pagtatanggal ng thermostat kung nag-o-overheat ang sasakyan. You should replace it. Okay? Kung emergency at walang mabili, pwedeng tanggalin. Pero dapat mo pa ring lagyan ulit. Okay? Kasi, okay, ano ba yung disadvantage pag walang thermostat ang isang sasakyan? Well, isa sa pinaka-disadvantage niyan is napakatagal niyang makuha yung kanyang operating temperature. Kasi ang idea, yung thermostat natin, naka-close yan upon start ng sasakyan. At once na na-accumulate na ng coolant, yung init na tama, dahan-dahan na yan mag-o-open. So, yung coolant from engine, magtatakbo na yan sa radiator. Okay, now, kung naka-open yan at walang thermostat, ang mangyayari, pag start ng sasakyan, diretso kagad sa radiator. So, ang effect nun, it take time bago niya makuha yung kanyang operating temperature. So, ang problema doon, sabihin na natin kung ang idea mo ay kailangan i-warm up yung sasakyan, pwedeng within 5 minutes na warm up na. Pag walang thermostat yan, maybe mga 15 to 20 minutes bago ma-warm up ang inyong sasakyan. Then, actually, pwede ring mag-cause din yan ng further issue pa kung walang thermostat ang inyong sasakyan. Well, ito kung sakaling nag-o-overheat yan at okay naman yung thermostat mo, maybe may issue sa ibang component. Like for example, pwedeng yung radiator mo, barado na pala. Okay, so kailangan mong palitan o palinis. Kung sakali, ano, baka yung iyong water pump, eh, kumbaga mahina na o kumbaga kulang na sa ipin, kaya pala hindi ganun kabilis yung flow ng coolant, kaya nag-o-overheat. But before tayo sabi, bago natin sabihin na kailangan tanggalin yung thermostat para hindi mag-init, i-check muna natin yung ibang component na possible na nagpapa-overheat ng sasakyan. Kasi ang thermostat naman, hindi naman yan magpapa-overheat ng sasakyan kung nagpa-function yan ng tama. Okay? So yan mga paps, no? Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps. Yun. At yun, salamat pala sa nag-comment nitong question na to. Sana nakakuha kayo ng konting idea with regards sa pagkukotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.